<laughs> Hello guys, good afternoon. So late na po ang aming ehersisyo ngayon ni Papi guys dahil kanina maray mayroon po akong ginagawa na marami kaninang umaga guys. Nagluluto po ako ng ulam, nagwawalis. Kasi kahapon malakas ang ulan at hangin, so maraming mga dahon na uh, nangatagak guys. So kanina bising-busy po ako kaninang umaga. So hindi po ako naka-ehersisyo. Hindi po kami naka-ehersisyo ni Papi mga palangga. Gawa po ng marami akong winawalisan sa labas. So ayan, good afternoon everyone. Support this video. Mag-ehersisyo po kami ni Papi ngayon guys. Kasi hindi po kami naka-ehersisyo ngay kaninang umaga. So ayan si Papi, excited na excited po guys na mag-ehersisyo po kami. Mag-say good afternoon kasi mong viewers anak. Sige na anak. Ina hello guys, good afternoon. Mag-ehersisyo po kami ni Mama Lisa ngayon mga palangga. Si Papi excited na excited ka ini. Si Papi medyo gaan na siya guys. Kay kanina pa siyang umaga nakakain. So, kanina pa siyang umaga nakakain. So, gaan na gaan po si Papi, hindi po bigat. So, shout out everyone. Yan, mag-ehersisyo po kami ni Papi ko. Oh, shush, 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 kalangga. Oh, shush, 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 excited na. Ay, shush, shush, ay, napuno naman ko squish. Magsayaw na ta, anak. Ang anak na ito'y, ang anak, ang anak na ito'y, ang anak. Ang anak nga ito'y ang anak, anak. Ang anak nga ito'y ang anak. Dan, dadan, dan, dadan, dan, dan, dan. Dan, dadan, dan, dadan, dan, dan, dan. Mag-ehersisyo, papi, mag-ehersisyo. Dan, da, da, dan, da, da, dan, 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 dan. Dan, da, da, dan, da, da, dan, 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 dan. Ah, dan, da, da, dan, oh, so, so, da, dan, da, dan, da, dan, da, da, dan, da, da, dan. Ah, dan, da, dan, dan, da, da, dan, dan, da, da, dan, da, dan. Ah, dan, da, da, dan, da, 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 dan, da, dan, da, da, dan. Ulo dako lagi ni mong hubag anak. Hmm? Dan, da, dan, da, dan, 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 dan. No! No! Anak! Dan, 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 Dun, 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 utog, utog, dun, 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 dun. Hinihingal po ako guys. Napapagod po ako sa pagsasayaw. Medyo mabigat pa rin si Papi kahit walang kain. <laughs> Ayan, thank you for watching mga palangga. Happy Friday!